Sino sa inyo dito ang madalas mamalengke? Aba, talaga ah. Okay. Pasok na mga suki at timbangin itong away ng dalawang tindera. Away na dapat ay tapos na pero hindi pa pala. Itong unang tindera inakusahan naglalagay daw ng bulok na gulay sa paninda ng iba. Pero ang reklamo niya ngayon, bakit daw siya ipinabarangay pa? Bebe! Yan ang reklamo ni Bebe. At ang inirereklamo niya, kapwa tindera na tamang hinala daw na sinasabotahe ang mga gulay niya. Marivic! Kaninong katwiran kaya ang mangingibabaw sa talakserye sa palengke?
Sari-saring gulay ang mga paninda sa palengke. Pero may nahalong bulok na ang salarin daw ay si Bebe.
Salbahe talaga yan. Pag wala siyang tinda, naninira ng mga paninda ng katabi niya.
Oh, may gulay! Umabot pa sa baranggayan ang kanilang away.
Nakita ko talaga, Bebe, na naglagay ka ng mga bulok na gulay sa paninda ko. Kaya huwag ka na magkaila, Bebe.
Ay nako, pare-parehas lang tayo ng mga tindera doon sa palengke, nag-away-away pa, walang magandang idulot sa mga taong nagtitinda.
Talakan at siraan, Bebe versus Marivic, round 1!
At yan ang problema natin sa palengke. Bebe, Marivic, harapan na! Teka muna! Ang lakas ninyong makasipsip. Hindi nyo pa nga alam kung ano ang problema eh.
Sorry.
Teka muna. So, Bebe, ano ba ang problema?
Bali, ano po, ganito po Ate Koring. Na first time ko pong mapahiya sa barangay namin. Pinabarangay niya po ako. Kaya galit na galit po ako sa kanya. Naiinis po ako sa kanya.
O, bakit nga? Anong pinagmulan?
Bali, yung paglalagay lang po ng bulok na gulay sa palengke na ako pinagbibintangan.
Nilagay sa pwesto niya.
Opo, hindi naman po ako eh.
Talaga bang nilagyan mo ng bulok?
Hindi po kasi magkatabi po kami, napapagkamalan niya lang po na ako na ang naglalagay.
Oh, matagal na kayo.
Pero hindi naman po nakikita sa akin.
Teka, matagal na kayong magkatabi.
Opo.
Matagal na kayong magkatabi.
Opo, opo.
Pero ngayon lang nangyari yung naglagay ng bulok.
Opo.
Oh, bakit mo naman gagawin yun? Bakit naman niya gagawin yun?
Eh parang naiinggit po siya sa akin eh.
Bakit mo siya pinagkakamalang naiinggit sa'yo?
Kasi mas marami pong bumibili sa akin. Kaya inaano niya, sinisiraan niya ako doon sa mga customer.
So,
Kaya naglalagay siya doon ng mga bulok.
naninira.
Meron na palang pinagkasunduan sa barangay, tapos wala ring nangyari.